ingit ko muna, naalala ko yung dad mo, Kasi PR niyo rin siya. Pag nakikita niya ako uh -huh. doon sa, tumatambay yan sa National Bookstore, yes, di ba? Yes, yes. Sa Panay Avenue. Uh -huh. Pag nakikita niya ako, uh -huh. uh, nakikipag uh -huh. talaga. Ma alam ko na kung saan kayo nagmana ng PR. Pero yun nga, itong uh -huh. mga anak mo, in fairness to them, pag nakikita, yeah, like si Arab, uh, no, no, not Arab, Ricky. si Ricky, Ricky May. Uh uh, Nang babati talaga siya, mm -hmm. di ba? Mm -hmm. At ano, oh uh, si, si Ricky May, well, gusto niya tawagin siya Rick. <laughs> oh, oh, pero ano very siya? Very open naman siya. Oh, doon. Well, very open siya. Doon. Oh, ano, uh, ma-PR talaga siya. Mm -hmm. May mga ganun tao, si Ara, mas quiet, reserve. mas reserved, at nahihiya. Parang if you don't talk to her, parang baka hindi kanya kausapin. Mm -hmm. But she will smile at you, mm -hmm. pagka magkakilala kayo. Pero hin she's not the type who will start a conversation siguro unless talagang oo tumika di ba pero ako ako I'll do that pag nakita ko si Arabella I'll tell her i remind ko siya maka hindi niya ako natatanda pero sa mga good cherries nga kasi madalas yung mga events nakikita ko yung mga anak niya pero yun nga yung mga fans naman sabi nila sana someday makita namin Ricky and Jackie Lou with Ara Arabella, no? Pero parang ngayon magkaiba kasi kayong network, eh. Hindi naman. Magkasama kami ngayon. O so, sa GMA kami ngayon. Hindi, yung... I mean, si ano, ah, si, Ara ah, si, Ara si, Ara si Arabella. Oh, oh. Kami kasi ni Jackie. Nasa, ano? Oh. Si oh, oh. Jackie doon. Star Magic oh, siya, eh. Diba? Oh, oh. Pero sana, no? Uh, lalo na ngayon, wala na network. Wala sana, na. no? Yeah. Uh, dumating yung pagkakataon na makasama niyo ni Jackie siya. Yes. Kahit isang guest, In, eh. Ano, hindi, maganda. Kahit nga isang indie film, eh, na, ah, oh, oh. di ba? Marami, yeah. marami naman ginagawa ngayon, eh, na indie film eh. so calling Kasi all producers yun okay kayo ni Jackie <laughs> okay diba? naman oo no. na umaarte naman kami